Hello! Ito yung aking mga tanim, okra. Ang dami ko nang nakuha dyan. With sili. Ayun, oh. Ang laki na ulit, oh. Ang bunga niya. Ayan. Ayan. Tapos, buhay na ulit yung aking tinanim. Doon, may bagong tanim ako doon, oh. Ayan. B-boy! Ayan, si B-boy. Makulit. Ay, ang dami ng hinog na aking sili, oh. Cute. Ang mahal ng kilo niya, no? B-boy, wag sa gitna, ha? B-boy. B-boy. <laughs> Si guard. Gumulang daw yung okra. Hoy! Salbahe ka talaga, B-boy ka. Ang hahabol. Ano, hinabol yung guard? Wala na. Kaliit-liit ang tapang, oh. Ang hahabol yan. Yan, si B-boy. Yan. Lagi kasama. Yan. Ay, ang dami na. Pwede na ulit ito. Pwede na yan, oh. Bunga ng aking okra. Yan. Yun, yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Yan si B-Boy. Laging kasama-kasama. B-Boy, uwi! Yan. May mga bagong tanom na ulit. Yan, i-update ko sa inyo yung aking sitaw. Ang daming bunga niyan. Nasa loob. Nasa loob. Ang dami ko nang nakuha. Yan o. Gubat na ulit. Pero nag-uumpisa na ulit sila ng pag mamawer. Ayun ang saging. Daming bunga. Yung isa magulang na, pwede na yung isa. Yun. Laya si B-Boy. B-Boy, may sasakyan, dali. Ay, kalbos ng kamote. O, diba? Ang daming sitaw. Madaming bunga yan. Ano, mga nakalambitin. Yan. Yan. Ang ganda, diba? Ang taba. Yan, oh, si B-Boy makulit, oh. Yan. Yan, si B-Boy makulit.
Parang uulan. Yun, tumakbo na yung bata. Nasaan na si Biboy? Ayan. Biboy! Biboy! Psst! Uy! Uy! Banana in pajamas. Ayan. Ayan, ang gubat na ulit ng aming palibot. May dumaan. Diyan ko na lang i-focus. Thank you for watching, guys.